Bagaso naman tayo ngayong araw. Bagaso day.
Tayo, ha?
Mais naman tayo.
Malayo pa rin kay Michael to, ha? Hindi mo kilala itong Michael, ha?
Ayan.
Napakamura na, ha? Pagkakane.
Ayan na, mais. Mais para sa bagong alaga. Ganado.
Aha.
Bagaso day. Opo. Ayun, sa mga walang bagaso, mambagaso na kayo. Hindi naman ito akin. Pinamimigay ko. Wala po yung may-ari. Tulog pa. <laughs> Ang kasabihan, kapag hindi sa'yo, ipamigay mo. Oh, di ba? <laughs> Pinamimigay ang bagaso, hindi naman sa akin yan. Kaya sige lang, bilisan nyo. Hindi na lang, patapos na. Kadalawang banos. Kasipag. Bibigkis na po ng nabagaso. <laughs> May bago na naman po kaming alaga. Konti lang yung nanguha ng bagaso dito, oh. Ayan, ilan-ilan lang sila. Marami pa. Kaya hanggang bukas siguro meron pa. O kaya maghapon yan mauubos. Ayun ang Timpulilyo, oh, mag-ama. Nanguha din. Hop, hindi magkanda buhat. At ba't kasi pinakapuno? Oh, mabababa ko ba yan? <laughs> Nakakarga na. <laughs> Kanya-kanya ng karga ng ano, nabagaso. Oh. Ayun, ang Timpulilyo. Kakarga na din.
Parang si Kuwan yun, si Pungay.
Ayun parang
Si Pungay, sobrang selan sa sakate.
Kakarga na.
Upas yung sakate.
Ay, ganun din naman, pagkain ng kalabaw. Mahaba eh. Kulang na nga lang.
Kunin mo muna yung gamit mo, baka.
Yun.
Yung
pangatlong ano na yan. Isa, dalawa, tatlo. Pangatlo ng bigkis.
Nahihirapan si brother ko.
Hey, pabili ni kay paring Kevin.
Oo. Mapupunuin mo yata ah.
Hindi, sa bigkis na rin nandun.
Isa na lang. So, sakto lang yun. Ayan na, dami na. Dami na nang nasa kate. Oh, pauwi na yung ating
Hindi titilo.
Ako, sinabihan ko na rin eh.
kalabaw.
Ang napatuli na nga natin, sinayang pa nila.
Kanya-kanyang ano, sakate.